Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Ka Bong po, andito ako ngayon sa Alkhobar. Nandito ako ngayon sa supermarket ng bayan. Bibili sana kami ng mga pagkain para doon sa kasama namin mga distress. Ayan po. Pero itong mga kababayan dito, meron sila pinamimigay na mga near expiry na pero makakain pa na mga noodles. So, binigay po nila sa akin to, 5 box ito. Dadalhin po sa Polo ito dito sa shelter po bukas para makinabangan naman ng mga kababayan natin. Tapos kukuha rin ng konti para naman sa mga distress natin na kasama natin ngayon. Sir, ano pa pangalan mo?
Arnel po.
Ah?
Arnel po.
Arnel, taga saan ka?
Cavite po.
Cavite, ikaw?
Ilocos. Si Jun po.
Jun, taga saan ka?
Pampanga po.
Kapampangan. Oh, ayan, nakita niyo yung mga kababayan natin, ha. Shout out sa lahat sa kanila. Itong dalawa na ito nagkatrabaho dito. Ah, singit sir. Teka, sir. Taga saan ka, sir?
Pampanga, sir.
Pampanga din. Ah, Pampanga din. Ah.
City, Philippines.
Ah, ayan. Oh, mga Pilipino, mga kababayan dito sa Alkhobar. So, hanggang dito sa Alkhobar, talaga mga kababayan din talaga when it comes sa pagtulong sa mga kababayan, ayan, hindi mapapantayan yan. So, maraming salamat po sir dito sa inyo. Ayan, ayan, sa Pancit Canton na yan. Marami po makikinabang yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ito po si Ka Bong. Sir, thank you very much po. Okay.